So ayan, good afternoon mga ka-farmers. So andito tayo sa ating area. Ayan. So ang gagawin natin mga ka-farmers ay magpapataba tayo. Mag-aabono tayo sa ating mga sili. Ayan. Nung nakaraan ay nag-harvest tayo. Bali, naka twenty kilos lang tayo mga ka-farmers dito sa ating sili. Kanina nag-harvest din tayo ng opo. Walong piraso lang mga ka-farmers. So ayan, yan po yung ating gagamitin mga ka-farmers. Ito po ay pinaghalong complete fertilizer saka sixteen twenty. Tatlong kilong sixteen twenty, tatlong kilong complete, tsaka tatlong kilong potash. Yan, bali pinaghalo-halo na natin yan mga ka-farmers. Tsaka hahaluan din natin itong calcium nitrate. Ayan. <clears throat> So bali ang takal niyan mga ka-farmers ay isang lata lang. Isang lata na tinunaw na complete, pinaghalong sixteen twenty tsaka potash. So ayan, yan pong ating pang ano ay isang lata po ang laman niyan. Yan, sixteen liters na tubig, isang takal. Ayan. Tsaka isang sardinas na calcium nitrate. Ayan. Ayan mga ka-farmers, bali haluin din, haluin lang natin para matunaw yung calcium nitrate. Ayan, medyo matagal ito mga ka-farmers. Medyo matagal matunaw itong calcium nitrate.
So ayan, pwede na siguro yan. Tapos ito yung gagamitin, gagamitin natin pandilig. So bali isang lata ng sardinas lang ito mga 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 ka-farmers, isang puno dito. Pareho lang yan ng isang lata ng sardinas. So ayan guys. Bali ang gagawin natin ay isang puno lang dito, bawat is bawat puno. So ayan, bali dito lang natin mga ka-farmers iano sa may tabi. Ayan. Wag dun sa pinakang puno kasi maluluto yung ugat niya mga ka-farmers. Kasi matapang yung ating timplada. Ayan. Dito lang. Bali yun lang guys, mga ka-farmers. Na-share ko lang naman yung aking ginagawa na pag-aabono. Ayan. Thank you. Goodbye.